Ang laki ng problema ko sa asawa ko, sir.
Bakit?
Ubod ng tapang.
Hmm?
Akalain niyo ba naman, mahuli lang ako ng singko minuto sa pag-uwi.
Hmm?
Ang laking gulo na. At ito, sir, huwag niyo pagsasabi. Ako ang nagluluto sa bahay.
Ano?
Ako ang naglalaba.
Ginagawa mo yan?
Yes, sir. Eh, matapang nga eh.
Ay, naku, katakutan. Sa akin, hindi obra yan. Ako ang kinatatakutan ng asawa ko. Nakakahiya ka. Major ka pa naman ng army.
Pahingi na siya, sir.
O sige. Member ka ng Special Forces ng Airborne. Marami kang medalyang tinanggap. Under ka ng isang babae. Nakakahiya ka sa Armed Forces of the Philippines.
Oo nga, sir, pero ubod ng tapang. Palagay ko, sir, kung kayo ang napangasawa niya, mahihirapan din kayo.
Ay, naku, katakutan. Maswerte ng babae niyan. At ikaw ang napangasawa at hindi ako. Alin, kung ako napangasawa niyan, lahat ng parte ng katawan niyan, puro bukol sa akin.
<laughs> Ang problema nga, sir, eh, katawan ko ang puro bukol, eh.
Eh, paano pinapayagan mo?
Eh,
Hindi obra yan. Kailangan dominahan mo asawa mo.
ano ang dapat kong gawin, sir?
Kailangan lahat ng gusto niya, kontrahin mo. Ikaw ang dapat masunod. Utusan mo siya.
Utusan ko, sir?
Utusan mo. Kapag ay sumunod, upakan mo.
Upakan ko, sir, ha?
Oo, sampalin mo kaagad. Ipakita mo ikaw ang padre de pamilya, hindi siya. Kakahiya ka, army ka pa naman.
Mabuti't nakausap ko kayo. Naku, makikita niya.
Sige, pagbutihin mo ha.
Sir, <clears throat> maraming maraming salamat, sir.
Okay.
Tatanungin ko itong malaking utang na loob habang ako'y nabubuhay.
Sige. Duduminahan mo yan ha.
Yes, sir.
Huwag kang padadaig.
Yes, sir.
Tayong mga army ang dapat mamuno sa ating mga asawa.
Yes, sir. Eh, sir, itong nainom natin.
Wala ka mang barya dyan?
Eh, alam niyo naman, lahat ng sweldo ko, kinuha ang lahat ng misis ko.
Dapat kang ang bukulan. O sige, ako nang pipirma nito.
Maraming salamat, sir.
Sige, pakan mo ha.
Yes, sir.
Pagbutihan mo.
Yes, sir. Naku, makikita niya. Manay lang niyang walang latay.
Sir, telephone.
Sino raw?
Misis daw ho ninyo.
Misis ko, sinabi mo narito ako.
Nasabi ko na ho eh.
Sus, puro bukol na naman ang katawan ko nito.